So just a quick stop, guys. So naa ta karon diri sa Agsursur, which is known siya diri sa Rosario, no? So overview spot kay siya diri mo nang nag-stop over ko kasi moadto mo ko sa kuan kay Mang Layami. So for now, pakita na ko sa inyo kung unsa update sa Agsursur Highland View. So dili siya bungtod, kanang medyo ubos-ubos ra siya gamay kay nasa pikas mo mga bungtod, pero dili kay siya overview, dili siya makita ba. So karon pakita na ko sa inyo ang Agsursur. So mo ni ang Agsursur, makita ninyo diri pag namo diri sa kalsada. So nao diri oh. So mo na ang inyong ano, musakan mi siya diri para makita ninyo ang view sa Agsursur. So ana siya. Then diha sa ubos banda is yeah, nga banking-banking ang uban diha. So delikado lang siya kay na may mag kuan god overshoot kasagaran. So I don't know kung nanay namatay diha. So disgrasyahanan siya kay ma-over man sila sa kuan kanang ilang banking banking. Then saka ta diri tanaw nato, ipakita nato kung unsa gyud ang view pag naa ka diri sa taas. So mo ni siya, no. Oh, wa siya, dili kay siya kuan kanang. So mo ni ang makita nato ang kanang ginabangking-bangkingan nila. So mo na diha ang view. Diba? So sa makita ninyo, ah. Diba dito ulan na siya dapita oh. So may tag dili ko maapsan og ulan ani. So mo ni siya diri ah. Ako lang gid isa, so ako magayaw-yaw diri sa inyong atubangan, no? Atubangan <laughs> sa video. Then nice kayo. Ingon ani ang view nga makita nato diri ah. So ingon ani kanindot ang gihimo sa Ginoo para sa tuwa. And ano mo ning bato, pwede diya ta magpa-picture diri ah. Then pakita nako ang kalsada. Mao na siya sa ubos. Mo na nagabangking sila diha. So mo na pa ana dito. So mao ra to, guys, pakita na ako sa inyo. And nice kay diri, bugnaw gid siya diri ah. Kanang dili siya kayo igang adi kay init ba. Hangin pa gyud. Bisag udtong tutok kay alas 12 man ta karon. <laughs> Oh. Gwapo kay no.
So, di ba? Mo na ang akong view. So naka front cam man ko, medyo dili kay siya kuan. Oh. Mo na siya diha ah. Fake. So man naman, eh di lakaw na ta. Kay basi nagtabot na to sila ba? La, perting inita sa bangko, no? So bugnaw kay siya dire, di ta bation og kakapoy ug kaiga kay <laughs> kainit. Kay hangin pa gyud, lapos-lapos ang hangin ba. So mo na to, guys. Bye-bye.